Ah, yes po.
Yes, Your Honor.
At sabi mo, mula sa forty-six, ang binababa nyo na lang ay thirty-five.
Yes, Your Honor.
Sa makatwid, merong uh, diferensya na eleven luggages.
Yes, Your Honor.
Paano nyo, hindi ba kayo nagtatanong, teka muna, ang ipinanhik natin eh forty-six, bakit thirty-five na lang? Baka mamaya eh, hanapin sa atin to. Di, di ba kayo nag-uusap-usap magkakasama?
Sa mga pagkakataon na yun, Your Honor, eh, wala na kaming time para mag-usap. Ang, ang sinusunod lang namin, ah, pag tumawag na nasa o mag ah, lulod lang kami ng mga luggage luggage na yung sasakyan. Then pag natapos, yun, proceed na kami doon sa pagde-deliver, Your Honor.
Oo nga, ibig ko sabihin, hindi kayo nagtataka. Ang ipinanhik natin, eh, ang dinala natin forty-six, bakit thirty-five na lang? Baka tayo eh hanapan.
Oh, hindi na namin na alam yun, Your, Your Honor. Wala na kaming idea kung anong nangyari sa taas.
Ang ibig mo sabihin, kung ano lang yung dadalhin nyo, nagkakasya na lang kayo doon.
Yes, Your